Sa kasalukuyan ay nandito po ako sa triangle at ako po'y patawid ng Palengkeng Bago. At habang ako po'y nag-antay ng go signal ng traffic enforcer ay tinitignan ko po siya. Napakasipag po ng ating traffic enforcer, mga kabayan. Huwag po natin baliwalain ang ating mga traffic enforcer kasi nainitan, naarawan, ay nandyan po sila sa gitna ng kalsada para safety lamang po tayong tumawid. Katulad po nito ay tatawid na po kami galing dito sa triangle at papunta po ako ng Bagong Palengke para maghanap po ng mga halamang gamot na may video. At ako po'y nakatawid na po. At sa kasalukuyan ay nandito po ako sa harap ng ating mga kaubayan na mga kapatid na Muslim na nagtitinda ng mga accessories ng mga cellphone. Itong ating mga kaubayan na ito ay nanggaling po sa loob ng Conti J.
Vlog. Shout out mo na.
Yan po sila, mga kaubayan.
At mapanood nyo ito mamaya.
Pag may mga araw po na pwede silang lumabas at magtinda dito sa labas, katulad po nito ngayon, nandito po sila sa labas, ngunit mahina po ang bentahan nila ngayon. At ito nga po, masayahin po ang ating mga kapatid na nagtitinda at nagpapa-shoutout po sila. Ipagpatuloy po natin ang paglalakad kasi gagawin po ako sa banda rito sa ating mga kapatid na mga katutubo na nagtitinda ng mga halamang gamot at mga gulay-gulay po, mga kaubayan. Titingin po ako kung ano po ang mabili ko sa kanila. At itong jeep na ito ay ito po ang sakayan ng papunta sa Cabalan, papunta po doon sa amin. Dito po kami sumasakay, mga kaubayan. Kaya ipagpatuloy ko po ang paglalakad at tumitingin-tingin po ako kung ano po ang pwede kong mabili ngayon kasi madalang po ang mga nagtitinda ngayon dito sa palengke. Konti lamang po sila dahil katatapos po lamang ng bagyuan, hindi po makapababa ang ating mga kapatid na mga katutubo sa bundok dahil yung kanilang mga pananim po ay nasira po. Kaya konti lamang po ang kanilang paninda, katulad po nito. Ito lamang po ang paninda ng ating kababayan, puso, konting puso, ilang pirasong papaya, avocado, dahon ng ampalaya. Yan lamang po ang tinda ng ating kababayan. At dito naman po sa kabila ay labong, labong sili, kamuting kahoy, kamuting kahoy, ayun, ilang puso ng saging na nagayat na. At yung isa naman po ay kakanin po ang tinda ng ating kababayan. Napakahirap po ang kalagayan ng ating mga kapatid na mga katutubo na nagtitinda. Nagtitiis kahit matumal po ay nagtitiis po silang binabantayan ang kanilang paninda. Ang problema nga po, pag tanghali na at oras na ng uwian, ang kanilang paninda ay hindi po nila alam kung saan po nila dadalhin yung mga natirang paninda po nila, mga kababayan. Kasi hindi naman po lahat ay naubos po ang kanilang mga paninda. Marami pong natitira sa kanilang mga paninda.